Tungkol dito sa bigong pagpasa ng Kongreso, uh, at hindi ho maisabatas at naisabatas yung panukala.
Ayan.
Dalawang panukala ho yun, ha? Si uh, Ma'am Rosario Guzman, nasa linya natin, siya ang research head ng IBON Foundation. Ma'am Rosario, magandang umaga po. Welcome po sa Double Weng sa Double B. Si Nimfa at Weng po. Ako po si Weng, si Nimfa naman sa kabila. Yan.
Good morning po.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga po sa inyo, uh, Nympha at Weng, at sa ating mga tagapakinig.
Thank you. Thank you sa oras ninyo. Ano hong pananaw niyo ho dito? Hindi na pagbigyan. Paano na ho ang sitwasyon ng ating mga manggagawa na ano ba ito, magtutuloy-tuloy na maghihirap po tayo sa hindi pinagbigyang panukala na isang daang piso o dalawang daang pisong dagdag sa arawang sahod?
Mm.
Um, napakakagyat talaga na mabigyan natin ng relief yung ating mga manggagawa. Napakatagal na po ng panahon na sila ay sumusweldo ng mababa doon sa tinatansya natin na nakabubuhay na sahod, no, yung tinatawag nating family living wage.
Mm.
Um, sa nagdaang mga, kahit sa nagdaang administrasyon ay parang tatlong beses lang tayo nagkaroon ng aumento
Mm-mm.
Mm.
sa Metro Manila. Tapos ngayon ay isang beses lang po, no, parang ano lang, ah, <laughs> parang signing bonus lang sa bagong um, presidency. Kaya nung nagpalitan at nagpasahan, pinasapasa ang panukala na yon ay hindi, masakit yon sa mga manggagawa na hindi makaagapay
Mm.
Mm-mm.
doon sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
Mm-mm. Eh, ang tingin nga
Um,
Parang 'yan, paasa.
ng mga iba, yung mga labor groups, paasa lang daw ang ginawa ng lahat, both sides, sa uh, Kamara, eleksyon, oo, nanga, nangako na ay gagawa natin yan, maipapasa natin yan, pero pagdating sa dulo, para lang may masabi na may nagawa, eh, wala pala.
Paasa daw nung eleksyon, oo. Oo.
oh, ganun na nga po. At, at ngayon ay um, pa, parang pasahan ano, kung sino na lang ang ang haharap doon sa panukala na yun. Pero dahil nagta- magsasara na ang nineteenth Congress, ay wala na uli yun, no?
Nap ah, napagsarhan na ng pinto, oo.
Talagang patay na. Opo, patay na yung panukala na yun na kung tutuusin nga ay kulang pa doon sa hinihingi talaga ng ating mga kapatid na manggagawa. Kasi kung titingnan po natin, ano, seventeen regions sa atin, sa bansa, ay sixteen regions po ay hindi maka, makasabay doon sa inflation.
Mm-mm. Opo.
Ang nakakasabay lang ay National Capital Region at kapos na kapos pa yon, oo, sa pagtaas ng presyo ng bilihin.
N C R. Oo.
Kaya, kaya nakakaano po, nakakadismaya talaga at
Do,
Mm.
nakakalungkot.
doon sa sixteen na mga reyon na yon, uh, hindi ho ba, di ba, may mga regional tripartite tayo?
Mm.
Ano ho ang solusyon na pwede ho para ho sumabay ho sila sa inflasyon?
Uh, yung pong sinasabing two hundred sana na, ipina, na ipinasa ng uh, Kongreso, ng House of Representatives, Um, doon kinumpute namin mga fifteen regions doon ay makakaagapay na. Sa
Mm.
Mm.
inflation pa lang ang pinag-uusapan natin, hindi pa doon talaga sa tansya natin ng nakabubuhay na sahod.
Mm.
Kaya sabi natin, umpisa naman na yon, makaagapay ka sa presyo ng bilihin at sa susunod na nun ay, ah, mataasan pa, no, para naman doon sa family living wage.
Mm.
Pero ayun, bigo.
Aha.
Bigong-bigo.
Oo, kasi ano yun eh, ang, ang nangyayari pa ho ngayon, nagsisisihan ang Senado at ang Kamara kung bakit hindi yan naaprubahan. Oo, ang, ang sabi ng Senado, eh inupuan yan ng House eh.
Mm.
Oo, inupuan ninyo, nung inaprubahan pa, last session days na, ang laki pa, ang laki pa two hundred pesos.
Kulang na, kulang na. Oo.
Kasi um, ang sabi ho, um, Ma'am Guzman ng uh, mga senador, kung ang inaprubahan, kung inadapt ng Senate yung House version na two hundred pesos, oo, malamang-lamang i-veto ng presidente kasi uh, masyado siyang malaki.
Isang daang piso. Ah, two hundred, oo. Mm.
Although, para sa atin maliit yun, pero masyado daw ho yung malaki at hindi kakayanin ng stakeholders.
Mm, mm.
Paano nyo po yung tinatanggap at paano nyo i-analyze yung situation, ma'am?
Um, nung pinasa po ang one hundred mula sa Senado, kung matatandaan natin ay, ah, height din yon ng debate sa Chacha.
Mm-mm. Ah, ah.
Opo. Ngayong pinasa naman ng, um, two hundred at, ah, yun nga na dapat aksyon na ng Senado, ay height din po ng debate ng impeachment.
Mm.
Hindi, ayoko namang mag-isip po ng ano, no, parang conspiracy <laughs> theory, pero parang gagamitin na lang ba natin ang usapin ng sahod bilang pang, ah, ano, no, pang biso, pang
Mm-mm. Parang pan...
Mm, mm.
deflect ng attention natin sa mga issues.
Ah.
Mm-mm.
Samantala, yung manggagawa, matagal na niyang hinihingi yan.
Oo.
So, paasa talaga at yun na nga, pinasa-pasa na.
Mm, mm.
Kaya ang, opo.
Tsaka, oh, tsaka ang napansin din natin, uh, hindi siya priority eh. Kasi doon ho sa legislative, uh, yung, yung L E D A C, oo, agenda, oo, oo.
Le- uh, Legislative Executive Development Advisory Council.
Yun na, yun po ang isa pa.
Wala nga doon eh, yung, yung kasi ang nandun, nangunguna doon eh mga Foreign Investor Long-Term Lease Act, yun ang number one.
Mm-mm.
Hanggang wala kang makita doon na pag-wage, oo, puro pang, pang negosyo eh.
Parang sa mga pagnegosyo yung mga ano eh, mga inaprobahan.
Paano natin maisingit ho talaga yan kung pwede pa sa susunod na kongreso, eh talagang i-priority ho yan sa, uh, sa, sa mga nais ipasa.
Opo. Ah, yun nga rin po yung aming, um, sinasabi, kung ang mismong pamahalaan, ano po sa Department of, ah, Development na ngayon, kung tawagin, ang dating NEDA, oo, na ang sinasabi niya ay, um, ah, bumabagal ang ekonomiya, bumabagal po ang ekonomiya at ito nga ay, um, dulot daw ng kawalan ng, ah, pamumuhunan, et cetera.
Deb, deb.
Ano po. Ang pagtaas ng presyo, ah, ng sahod o presyo ng paggawa ay makakapagpabilis doon sa economic activity. Hindi nila nakikita yon na yun ay priority.
Priority na itaas yung purchasing power ng manggagawa na sila rin mismo ang nagsasabi na ang pagbagal ng ekonomiya ay dulot ng pagbagal ng household consumption.
Mm.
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 Ay talagang babagal po ang konsumo ng mga ng sambahayan.
Kasi walang pambili.
Wala silang pambili at napakataas po ng presyo ng bilihin.
Oo.
Mm.
Sabi kahapon, kausap ko si Secretary uh, Laguesma ng, uh, ng DOLE, uh, sila naman ay nakukonsulta doon ho sa mga sa mga panukala na ipasa yung legislated, pero wala na ho sila sa sa punto na magrekomenda kung magkano yung increase na dapat ibigay.
Mhm. Yeah. Mhm.
Oo, sa inyo bang palagay, uh, dapat ho talaga tutukan din ho ng DOLE uh, ang sweldo o talagang hayaan lang ho na mga regional tripartite, oo, sa wage board na lamang?
Papaubaya na lang ba lagi sa wage boards? Mm.
Kasi right now, wala ta- walang takbuhan eh ang mga manggagawa eh.
Um, opo.
Tsaka ano, tama ho ba, once a year lang pwede mag-approve yung mga wage board?
Ah, yun na nga po ang isa, isa pang ah, matagal na rin sinasabi ng mga mga union at mga federasyon, ano po, na yung regional wage boards in the last thirty-nine years po kasi sila eh, no, na sila ay naisabatas bilang sila na ang magtakda, ay doon po dumausdos talaga yung tinatawag nating tunay na halaga ng sahod.
Oo. Mm. Mm.
The real wage ay eroded, ano po, doon sa thirty-nine years sa halip na makaagapay yon kasi naging instrumento na lang po yung regional wage boards
Mm. Mm. Mm.
Mm.
nasagkaan yung mga pagtaas nga ng uh, sweldo para daw makaakit ng pamumuhunan.
Mm.
Pero alam niyo po, sa ibang bansa, mataas naman magpasweldo pero mas mataas din ang naaakit nilang pamumuhunan.
Mm.
Pamumuhunan. O, kasi may, yun, yun na nagkakaroon ng pagkakataon ng iba na bilhin ang mga produkto ng mga
Mm.
Oo.
namumuhunan.
Kasi laging
Uh,
Oo.
sinasabi na, ah, sige, pagka tinaasan yung minimum wage dito, pinalaki ng sweldo, aalis daw yung mga businesses.
Oo, wala, wala, wala.
Totoo ho ba yun sa inyong analysis?
oo nga po, <laughs> yun yung, ano, yun yung lagi nilang ibinabato sa atin.
Mm. Yeah.
Hindi po totoo yun. Ang negosyante ay nag-iisip din ng
Mm.
Mm.
kanyang market. So kung ang kanyang palengke ay walang pambili, ano naman ang silbi na siya ay magnegosyo?
Mm, mm.
Kaya ang may multiplier effect eh, no, yung ating pagtaas ng sahod para sa kagalingan ng ekonomiya.
O yun, oh. Oo, oo. Oo nga naman. Opo, opo. Oo. Yung ho, uh, since kung moving forward na tayo, uh, sa susunod na kongreso na siguro, kung may mga magsusulong ulit, kasi may mga nagsabi na isusulong ulit na naman, mangangako na naman ho sila.
Yeah. Oo.
Ah, sa, sa July kasi may inaasahan na, na posible na increase na naman na pagbibigyan ng, ng mga wage boards. Ano ang figure? Kasi ngayong taon, ang nabigyan nata July twenty twenty-four ay thirty-five pesos na increase.
Mm.
Kunyari sa N C R, ano ho ang sa inyong palagay ang uh, pwedeng magkano ang dapat idagdag uh, na sa ng wage board sa N C R na daily minimum rate?
Ah, sa N C R po, ang tansya po namin para masabi nating disente yung pamumuhay ng pamilyang may limang miyembro, kailangan niya ng one thousand two hundred twenty kada araw.
Kunyari, opo. Mm-mm.
So, at ngayon po ang N C R ay nasa six hundred, ano lang, ano, Opo.
Ah, uh, thirty-five.
So kalahati.
So yung yung difference nun, yun yung tinatawag nating, ah, pag-gap nun dapat ma ma-meet niya yung gap na yun para masabing disenteng pamumuhay.
one thousand two hundred twenty?
Opo, yan po sa kasalukuyang, ah, takbo ng pagtaas ng presyo ng bilihin.
So may dagdag ng five hundred eighty-five pesos dapat ang idadagdag.
Yun po yung yun yung, ah, matagal nang
Na imposible mangyari.
Ay, imposible mo yung five
hinihingi,
<laughs> Na
hundred.
oo, matagal nang
imposible.
Oo, <laughs>
hinihingi yun, eh.
Oo.
oo, oo.
Oo. Kaya yun yung ano eh, nakikita ko yan sa TikTok, sasabihin, ano, humingi ka ng five hundred, ang hirap-hirap kitain ng four hundred, three hundred pa kaya, eto twenty.
Oo. Oo. <laughs> Oh, yeah. <laughs> Oh,
<laughs> Walang
Oo,
pero, pero
nangyari.
kaya nga yung
hindi, kasi yung sa wage board, di
Oo.
sa two hundred okey
ba ang...
Oo.
yun, eh, okey sana yun, it's a ano 'no, ay ah, magandang unang hakbang yun kaya lang, yun <chuckles> pinatay nila.
Mm. Pero, pero ma'am, pero ma'am, kayo ho ba nakikita nyo sa totoo lang na gagawa ng batas ang Kongreso para po mapataasan ang minimum wage o kada Kongreso na lang natin na makikita yung pag, ganitong pagpapaasa?
Ang tagal na natin ano, ang tagal na natin na nagkaroon ng national legislated talaga na
Oo.
Mm-mm.
pagtaas ng minimum wage. Ito ngang two hundred ay pagtaas lang ng minimum wage, ang
Mm.
Opo.
kahilingan natin across the board 'no.
Mm.
Mm-mm.
Dahil yung middle class kahit hindi mo taasan ay ang taas naman ng buwis.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Kaya dapat lahat ay itaas ang, ah, sahod. So ang tagal-tagal na po nun, hindi ko na nga din maalala sa tagal na rin ng IBON bilang isang ano research ay wala na akong
Opo. Mm-mm. Opo. Oo.
Mm.
maalala na nagkaroon ng national legislated, ah, increase.
Oo. Ma'am, ma'am, balikan ko lang o, sa, sa yung living, kasi yung usapin sa living wage ba?
Oo, living.
Uh, yung nabanggit yung ni minimum wage, yung yung nabanggit yung one thousand two hundred pesos, hindi po yan tinatawag na living wage, hindi hindi pa yan.
Hindi na lang minimum eh, living. Oo, living.
Living wage na po yun,
Living wage na yon.
Ayan.
Ah, okay.
pampamilya, opo.
Ang living wage, ibig sabihin, ito yung makakabuhay sa inyo na makakailangan sa isang araw. Itong ganitong halaga.
Disente, opo.
Okay, hindi ka naman mo...
Pagkain at mga iba pa.
Desente yung pagkain mo, tirahan mo, mm, maa-afford mo yung pagpapapasok sa mga bata sa eskwelahan.
Oo, oo, oo. So, yun, yun na
Mm.
Opo.
yung one thousand two hundred twenty. So sa isang buwan, mga magkano yan? Uh, mga thirty mil, mahigit siguro yan.
Ah, kung kasi ang ginagawa po nila ay times thirty ano po, pero
Yes, ma'am.
Mm.
Oo.
makikita natin yung mga manggagawa natin ay ano po sila, ah, reasonable, tina
Oo.
Mm.
minu-multiply lang nila yon doon sa working days. So ibig sabihin, hindi siya daily talaga like thirty days, opo.
Days, oo. twenty.
Mm.
So twenty-two, twenty-two or twenty-two point five, ah, gano'n.
Oo. Mga ganon. Oo. Yung, yung so, so ibig, oo.
Magiging one thousand two hundred twenty kung dalawa kayong minimum wage earner sa pamilya.
Ayun, yun, yan.
Oo.
Dalawa, nagtatrabaho, nanay at tatay, mag-asawa.
Oo. Eh, yes.
Oo.
Mm.
Yung twenty-five mil kada buwan, kunyari, yan ho ang monthly rate. Yan ho ba ay uh, bilang minimum wage, yan ho ba ay sa, hindi na ba tayo uh, dehadong-dehado sa ibang mga bansa dito sa Asia? O dehado pa rin ho tayo sa twenty-five thousand per month, uh, ang
Mm.
Um, sa National Capital Region po at may pamilyang lima, ayan naman po ay, ah, Yun nga po ang isa pa, yung family living wage ay comparing doon sa prices, hindi naman po comparing sa kapitbahay
average?
Okey,
natin.
Mm, mm,
mm,
Kaya
mm, mm,
mm.
sa in terms of prices at yung kanyang purchasing power, okay na po sana yun, no?
mm. Okay na. Ah, yung, hindi, yung twenty-five thousand.
Oo, makakaagapay na siya. Opo.
Ah, okay, twenty-five thousand ngayon na minimum. Eh ngayon kalahati lang yan na, na, na ibibigay. Oo. Okay. Pero ma'am, ito lang ha. Ah, hindi ho ba sapat yung mga binibigay ho ng gobyerno ngayon?
Mhm.
May mga programa, Rice for All, di ba? May mga
Tama, mm.
Ayun na
Kadiwa Store,
Yung mga
nga po.
tap, Pantawid.
pangtawid, ah, gutom, pantawid
Ah.
Oo, oo.
pamilya, mm.
Tapos meron pa yung mga yung uh, mga disadvantaged workers
Murang bigas, 'di ba? Mga twenty pesos, yes.
Mm.
natin na kulang ang kinikita.
Mm.
O AKAP ba yun ang sinasabi?
Mm.
Na yun, nakakatugon ho ba yun, naipambawi ho kaya yun sa kakulangan ng sweldo?
Oo.
Opo. Yun nga rin po sana yung isasagot ko kanina doon sa tanong nyo kung ta- dihado pa tayo sa mga iba pang bansa sa Asia.
Mm.
Mas mababa po ang kanilang living wage, ano, pero napakataas ng social services nila.
Hmm.
Meron silang matatakbuhan na um, edukasyong libre, may matatakbuhan silang free uh, health services, meron din silang mga food uh, subsidies.
Hmm.
'Di ba
Hmm.
Sa atin po wala, at ang mga binanggit ninyo ay kadalasan ay patronage, ano, yung pong ilalabas lang kapag ka
Mm. Mm.
Eleksyon.
nanghihingi uli, oo, ng kumpirmasyon doon sa inyo.
Hmm. Pero ma'am meron din tayo yan, 'di ba?
Ah.
Libreng edukasyon, libre na yung public school, college nga sa state universities and colleges libre na rin.
Yung libre, libre na, libre na tayo. Oo. Oo.
Yung health services, may PhilHealth, although may mga bayad pa rin.
Pag health, may PhilHealth. Oo, oo.
Tapos yung, ah, yung isang binanggit niyo, oo.
Mm.
Yeah.
Yung pong, um, yung direct services sa health ay hindi po sa atin libre. In fact, papunta tayo sa commercialization, ano. Yung insurance, eh di syempre, di na <laughs> napunta uli tayo sa ano, corruption cases at iba pang mga kontrobersya.
Mm. <chuckles> Opo.
Doon sa edukasyon, nagkaroon nga ng isang limited na pagpanlibre, no, doon sa edukasyon. Ang hinihingi ng mga kabataan ngayon ay gawing malapad, no,
Hmm. Hmm.
Hmm.
yung sa tertiary, sa free tertiary education.
Kulang pa ba sa in short kulang pa yung binibigay din ng gobyerno, mm.
Oo, ku- kulang pa.
Oo.
Tertiary, tertiary hanggang college.
Oo.
Oh. Ang ano nga natin ay sana i-compute ng gobyerno yung tamang social services na universal talaga.
Kanyo. Opo.
Ibig sabihin, malawak yung kanyang masasaklaw.
Mm. Malawak. Ah, okay, okay, okay.
Oo.
Kung pwede lahat na, no? Walang pinipili. <laughs> No? Kung pwede lang.
Opo, pati social protection, ano, hindi
Mm.
Opo.
yung ang haba-haba ng pila sa D S W D pero hindi ka
Hmm, sa ayudahan.
Oo.
naman pala uh, qualified.
Oo. Mahirap na nga, pahirapan pa ang pagkuha.
Dapat universal.
Oo, naghihirap na.
Yun.
Oo, nako.
Oo, tama, mm.
Mara- maraming salamat po sa naibigay niyo mga punto, Ma'am Rosario, sa umagang ito sa ating programang Double Y sa Double B. Kami po ay nagpapasalamat muli sa oras ninyo.
Maraming salamat po, sa uulitin ma'am.
Salamat din po. Magandang umaga.
Thank you. Si Ma'am Rosario Guzman, siya ho ang research head ng IBON Foundation sa kanila hong uh,
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.